So, ari na, ruta ni Kap naman ang ginaistoryahan ta subong adlaw. So, meron na naman tayong daanan dito. Banas, ganito yung daanan namin, mga guys. So, tingnan muna namin kung merong daan, kung saan to lalapos.
What?
Ayan po. Wait lang. Grabe, ang layo pala nito. Ayan po, oh. Layo. Shh! Dead end, puli ta. Yun, di po, nga dalan eh. Huh? An. Wala sagway, ang imo kontra lang di lamok. <laughs> So, sa mga mahilig magrota dyan, andito lang kami sa barangay. Hindi ko pa malaman kasi hindi ko pa alam ang aming sinudlan.
Gago!
Ayan ang mga tampuaw. Hinay lang, hinay lang. Hinay lang do. Ungo niyo. Oh, naulat ka pa sa apat bata to kron. Okay.
Bagong portal.
Agay. Diin naman ipakadto, Kap? Oo. Hinay lang, hinay lang. Sumalang-alang. Pre, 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 pre. Portal ka na, pre. <laughs> Aray ko, ano nga dalan na di man. Lili, lili. Yo, di puta nga, Kap. Argay, argay, nasabit sa balagon. Ano ka na? Din? Ha? Din?
Wala to, wala to naman daw.
Yun, tipon. I'm coming home. Ang tani ido ay mangkot mo data, oh. Ang ido tani mangkot mo.
Gago!
Di puta. Liko, una, una, liko. Ano mo? Sangit ko sa balagon, dag sala ko bala. Balay na di guro, Kap? Ha? Private property. Bug, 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 bug. Gamo na din pa yun. Ano Dire.
Dire ang balay.
Wala, oh, may lagyan, no?
Ya, di puta.
Oh, dito.
Pre. Lato. At least ka na, pre, nabal-an ta nga wala balay di. <laughs> Ay, di puta, ya. Okay. Banas ang gali, pre, iya sang tao, pre, no? Tapos dead end lang din, no? Oo, oh. Sa mapa ya may dalan eh, pero diri ya. May dalan, pre. May dalan. Oo, pakadto kay San Pedro.
Wow!
<laughs> Ba? Then? Then, ya. Ayo.
Ha? Dalom? Dalom balay? Dali di blab, di ko di.
Di ka.
Pwede, matyag mo may dalan.
Oy.
Ito, ang puti ito, bro.
Dulo.
Ito, ang dalom kawayanan, bro.
Amo to?
Pwede na yan.
Sakto dan tay.
Ha?
Dalam lang.
Sakto dan ta. Amat, mato, mato lang.
Budlay.
Bawal tampo, marot man to, hindi man maglapit di ay mabalik daw.
Ito, may balay ka niyo.
Diin ta kuno malapos, haw?
Drive, because puti, tabla ka po.
To, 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 Ano ba yan, may balay, oh.
Sa norte ta malapos?
Tao nga inyo.
Tao, tao.
Tanda.
Oo. To, dako nga balay, oh.
Te, dayon paglambot ato, kung may malupok. <laughs> Pre! Madiretso ta kuno, pre, kung may malupok, pre, balik lang ta. <laughs> Kung may malupok, mabalik lang ta. Ano? Ha? Warehouse da? Ano, no? Dayon.
Dapat dito magwa mo kay para agyan ta, da man, no?
Te, dayon.
Plano, balik lang din, mga Balik na ta?
Balik na.
Balik lang ta, para sure wala.
Way lupok, no?
May lupok na si Ed.
So guys, mga followers ko, no? Ginpapatud-an gid namon nga wala gid alagyan diri. So hindi ako makadto di.
<laughs> Gago! Okay. Okay.
Ah, di ko.
Okay.
Wala na gid nga diretso ang tanan to. Sulod-sulod gid. Ay.
Wala mo bag-o jersey ta. Dapat bag-o dalan.
<laughs>
Husto.
Makita ta kami ba nasa
<laughs>
Ano na, amo na yung husto ya.
Pre, diretso ta.
Dalan, mo ta dalan, pero may dalan dito mag-iba nga gid.
<laughs> Di kulbaan sa pre, kay basi may malupok, no? Balik, balik. Animal. Sangit das vlog, sala ko, bro. Choy, nagbalik na lang kami, Choy, kay wala gali dalan, Choy. Sorry, Choy, ah. Hijo de puta.